Good evening mga amiga. Andyan kami oh. Nagpapaanak kami ng pusa mga amiga. Nanganak. Ay, umandar. <laughs> Nanganak yung aming pusa. Madilim dito. Yan, ganyan. Ayan, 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 ayan. Dalawa pa lang yung lumabas. Ang cute. Gabi na. Masungit na nanay ito pero naglambing siya kanina. Iyak ng iyak. Yung pala, manganganak na siya. Yan o, amiga oh. Yung baby niya oh. Nihilot ng anak ko. Gusto niya inihilot. Dalawa pa lang yung lumabas. Tapos umiiri-iri pa siya. Dito namin siya nilagay. Ginawan namin ng bahay-bahay karton kasi. Nililipat niya pag ano, maguguluhan siya, nililipat niya. Ayan, umiiri na naman mga amiga. Nanganganak na naman siya. Dumididi na yung anak niya, oh. Dalawa. Cute. Matanda na tong pusa na to mga amiga. Matanda pa to kay Laika. eleven years na si Laika, oh. Ito, matanda pa to kay Laika. Pusang ano to, layas. Nung dumating sa amin ay ano siya, may sugat sa kabilang katawan. Binuhusan ng mainit na tubig. Tapos, pinakain namin. Tas, dito na siya na tumira. Tas, nanganak na siya dito. Ang anak niya ay, yan, dalawa. Ang dami niya ng anak. Yung mga nawala noon. Na ano, ito si Tambok. Bok. Tatay ka na, Bok. Ito. Ito yung anak niya nung tumira siya dito sa amin. Tapos, yun, si Vanilla. Yun, ang kapitbahay si Vanilla. Oh. Ang pagkain nila ay cat food. Hmm? Tambok ni Tambok. Nanganak, nanganak si mama mo, Tambok. Yan, dito namin siya nilagay kasi. Yan yung anak ko, inihilot niya. <laughs> Ilang beses na ito nanganak mga amiga. Itong sinundan nito na nanganak siya, namatay lahat. Kasi hindi namin siya na ano na nanganak. Eh pala iyak siya ng iyak noon nung ano noon na nanganak siya. Hingi pala siya ng tulong. Ngayon, ganun na naman. Hingi siyang tulong. Tapos yung hinimas ng anak ko, lumabas yung dugo. Tapos yun, binawa namin ng ano dyan. Tapos yan, hinihilot siya ng anak ko.
Isa na lang siguro. Yung mga baby niya. Cute. Ano yun? Black yun?
Black, white.
Black, white.
Wala yun. May orange din.
Ito. Yun yun. Inapakan niya.
Ha?
Niyayakap ma niya. Ano ba yun?
Oo. Yung ulo nandito.
Ah. Ayun mga amiga. May dugo-dugo pa eh. <laughs> Hindi pa ba, hindi pa tuyo. Yan, umiiri pa siya. May baby pa yan. Dumididi na yung isa. Yan, gusto niya inihimas siya mga amiga. Inihimas ng anak ko.
Dito.
Mayroon pang isang, mayroon pang baby. Nandyan?
Yun.
Saan? Ay, oo nga. May baby pa nga, oh. Ayan mga amiga, oh, ito nakabukol. Uy, may ulo. Ulo yan. Ba't tayo pang lumabas para matapos na?
Pag ginanon mo siya, nakaangat niya. Tapos siya, hindi na siya umiiri.
Dati pag nanganak to, walang pakialam. Basta naghahanap lang siya ng saan siya manganak. Ngayon, iba. Hingi siya ng tulong. Yan. Umiiri mo, iri, umiiri. Ang cute. Kasi yung mga anak noon, mga amiga, ay ninakaw. Nilagyan pa namin ng kwintas. Tas, ninakaw. Gaganda pa naman.
Good morning mga amiga! <laughs> Nagluluto ako ng kadugtong to sa ano kagabi, yung vlog ko kagabi sa pusa. Mamaya ay silipin natin yung pusa pag pinapakain. Dalawa lang yung anak niya mga amiga. Dalawa lang yung anak ng pusa. Hinintay pa namin na ano, lalabas yung inunan na pala yung ano. Tayo ay nagluluto. Nagluluto tayo ng gulay. Tapos ang ulam natin ay fried chicken. Yung ating vlog ay dito lang sa bahay. <laughs> Si Lyka ay nasa school. Mamaya pa ang uwi niya. Sinilip ko kanina yung pusa kasi pinakain namin, lumabas siya. Dalawa lang mga amiga. Pero okay na yun.
Matanda na yon, matanda pa kay Laika yung pusa na yon. Wala pa si Laika ay nandito na nga sa amin yon, ano, kawawa siya nga. Mayroon siyang sugat. Binuhusan siya ng mainit na tubig. Tapos yun, pinakain namin. Hindi na siya umuwi. Pinakain na namin ng pinakain. Tapos mga amiga, nanganak na nanganak. Ang nanganak siya dito, ang unang anak yun, si Tambok ang pangalan. Kasi mataba siya eh. May mga kapatid yan, lumalayas. Si, siya lang yung nandyan. Hindi umalis. Tapos nanganak siya uli, lumalayas. Nanganak uli, yon, si Vanilla naman ang pangalan. Lalaki yon, pero Vanilla. <laughs> Vanilla, Vanilla, Vanilla. Basta, Vanilla ang pangalan niya. <laughs> Tapos, nanganak uli, ano naman, nawala, nilagyan ng tali sa liig. Kasi binibidyo kasi namin eh. Nawala mga amiga, tatlo. Ay, apat.
Tatlo lang.
Apat, namatay yung isa na nawala naman, namatay yung isa. Tapos yung tatlo lang yung ano.
Hindi mo naman nakita yung isa.
Tapos yun, nanganak siya uli na hindi namin na ano noon, umiiyak. Nanganak siya noon uli. Kaso, sa ibang ano, hindi namin alam kung saan, uuwi na lang siya, kakain. Tapos nung malaki na yung baby, inuwi niya. Parang natakot siyang ano, natakot siya dun sa ibang pusa ng mga kasama, yung mga anak niya. Baka akala niya siguro kakainin, gano'n. Nangamatay din mga amiga. Namatay kasi kung saan saan niya dinadala. Tapos ngayon, nung na, kagabi nga, nanghingi siya ng tulong. Kahit saan siya magkain, pupunta kami no, lalabas ako. Umiiyak siya. Nakatingala siya sa ano, hindi naman ganun. Sabi ko baka manganak na. O yun, lumabas, ginawan ko ng ano doon, karton. Tapos, sabi ko, diyan ka, pumasok ka dyan. Pumasok, tapos lumabas din. Gusto niya, inihimas niya, inihimas ng anak ko. Yun, tapos dinugo siya. Tapos, nilagay na doon sa ginawa kong ano, higaan niya. Yun, na, lumabas na yung baby. Nanganak na siya, ang galing. Ganun pala yung pusa pag nanganak mga amiga, umiiyak din. Kawawa. First time namin siyang tinulungan.
Hindi man kasi siya napapahawak.
Ha?
Hindi man kasi siya napapahawak.
Oo, oh, masungit yung pusa na yun. Hindi siya nagpapahawak. Hindi nagpapahawak mga amiga. Pero kagabi, nagpapahimas pa siya.
Kawawa. Naalala ko yung maliit pa kami noon, yung kapatid ko. Ano, nanganak yung baboy namin, tapos hindi makalabas yung baby. Alam mo yung ate ko, ay nahigop niyang ganyan, no? <laughs> Si Salma. Kaya kagabi, naalala ko yung nanganak yung baboy namin noon sa probinsya. Kasi ang bahay namin ay may, may taas, tapos sa ilalim ay baboy. Sa probinsya, ganyan. Mga baboy, at paggabi, nilalagay, nakatali yung mga baboy, nilalagay sa ilalim ng silong. Tapos may buntis. Nanganak. Ano kami sa ano kasi ang sahig namin ay kawayan. Silip kami ganyan. Tapos sabi, ayan, lalabas na, lalabas na. Eh, hindi makalabas yung ano, mga biik. Nihila ganyan ng kapatid ko. Oh. Lalab- bababa siya sa silong tapos hilain niya. So, yung baboy yun, napapaanak na. <laughs> Yung baboy napapaanak. Pusa napapaanak. Ay, wala na pala akong ano, cube. Wala na akong cube. Ito na lang. Ito na lang ulit. Ito lang. The given. Ayaw ng ano, nagtutubig ko. Gusto ko half cook lang. Yan, konting sabaw. Tapos, maghugas tayong plato. Maya. Mamaya mga amiga, silipin natin at maghugas pa ako ng plato. Silipin natin ang pusa mamaya. Ito na ang ating fried chicken. In air fryer ko mga amiga pagkatapos na para matanggal yung mantika.
Condense ba? Condense.
Tama, ano na, expired na.
Ngayong March.
Mag-fruit salad na tayo sa birthday ni Kuya. Saan ba tayo sa birthday ni Kuya? Ay, ito na ang ating fried chicken. Ay, nahulog.
Buhay pa.
Picture tayo. Mm, ulam natin yan. Tapos yung ating, tapos meron tayong papaya, ano, shake. Meron tayong papaya shake, mga amiga. Maya, <laughs> mga amiga. Galing doon sa tanim ko, nagwalis ako doon sa likod. Tapos, kita ko may hinog. Yung isa nga, may hinog pa eh. Hindi ko kinuha. Hindi ko maabot. Sobrang taas.
Tikman natin ang ating gulay.
Agay! Sira na ang iyong ano.
Mmm.
Eh, bili na tayong bago.
Luto na yung sara mo mabuti yan.
Ha?
Sara mo mabuti.
Yung condense.
Ay, iniwan, iniwan ko kayo. Sorry. At luto na mga amiga ang ating gulay. Ano oras na ba? Mauna na lang tayo kay Lyka kasi ano, para magsundo si Kuya, hindi na ano. Alas dose pa yung labas niya eh.
Hindi, hintayin ko na lang si Lyka.
Ito na mga amigang ating gulay.
Go. Hintayin ko na lang siya.
Hmm.
Kakain ko pa lang naman.
Hintayin mo siya?
Hmm.
Baka hintayin din ni Kuya.
Hindi. Kain na kayo.
Amiga, pakainin ko yung pusa. Ito, lumabas na yung nanay. Lumabas na yung nanay. Tignan natin. Bok! Saan si Tambok? Tignan natin yung... Tignan natin yung pusa, mga amiga. Ang dilim. Ang dilim, mga amiga. Magagalit yung nanay. Andoon sa ilalim. Ayan, oh. Ayan, mga amiga, madilim. <laughs> Madilim. Cute, mga amiga. Dalawa lang. Eh, yung nanay kumain. Nangingi ng pagkain. Ng baby. Ayan. Ang cute. Oh, dalawa lang mga amiga. Ayan, oh. Nahirapan ako. Ayan. Yan. Yan. I-close up natin. Ayan, mga amiga. May dugo-dugo pa. Wa. Ay, ang cute. Dalawa lang sila. Mm. Yun yung nanay, oh. <laughs> Masungit talaga yung nanay nila. Ayan yung nanay, nakaabang. Ayan yung anak si Vanilla.
Ito na ang ating fried chicken. In-air fryer ko mga amiga pagkatapos na para matanggal yung mantika.
Condense ba? Condense.
Tama, ano na, expired na.
Ngayong March.
Mag-fruit salad na tayo sa birthday ni Kuya. Saan ba tayo sa birthday ni Kuya? Ito na ang ating fried chicken. Ay, nahulog.
Buhay pa.
Picture tayo. Mm, ulam natin yan. Tapos yung ating, tapos meron tayong papaya, ano, shake. Meron tayong papaya shake, mga amiga. Maya, <laughs> mga amiga. Galing doon sa tanim ko, nagwalis ako doon sa likod. Tapos, kita ko may hinog. Yung isa nga, may hinog pa eh. Hindi ko kinuha. Hindi ko maabot. Sobrang taas. Tikman natin ang ating gulay.
Agay! Sira na ang iyong ano.
Mmm.
Eh, bili na tayong bago.
Luto na yung sara mo mabuti yan.
Ha?
Sara mo mabuti.
Yung condense.
Ay, iniwan, iniwan ko kayo. Sorry. At luto na mga amiga ang ating gulay. Ano oras na ba? Mauna na lang tayo kay Laika kasi ano, para magsundo si Kuya, hindi na ano. Alas dose pa yung labas niya.
Hindi, hintayin ko na lang si Laika.
Ito na mga amigang ating gulay.
Go. Hintayin ko na lang siya.
Hmm.
Kakain ko pa lang naman.
Hintayin mo siya?
Hmm.
Baka hintayin din ni Kuya.
Hindi. Kain na kayo.